Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hawak na ng pulisya ang itinuturong mastermind sa pamamaril sa mag-asawang online seller sa Pampanga noong ika-4 ng Oktubre.
Kasama sa mga nadakip ang anim na iba pang kinontrata umano niyang miyembro ng Gun for Hire.
Lumalabas sa investigasyon ng PNP, pinagplanuhan ang pagpapatumba sa mga biktima para makatakas sa milyong-milyong pisong utang. Nakatutok si Jun Veneracion.
Ito, ito. Ito, ito. Sige, sige. Sige, sige. May baril, oh. Dapa, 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 dapa. Sige. Huwag ka titingin.
Sunod-sunod na dadakip ng mga pulis ang mga sospek sa pagpatay sa mag-asawang online seller sa bayan ng Mexico, Pampanga.
Ayan, oh. Ang daming baril, daming baril.
Pito ang naaresto kasama ang mastermind sa magkakahiwalay na operasyon sa Pampanga at Nueva Ecija. Nangyari ito halos isang linggo makaraang malapit ang pagbabarilin ng dalawang magkaangkas sa motorsiklo ang mag-asawang Arvin at Lerma Lulu. Kasama nila noon sa sasakyan ang kanilang 6 na taong gulang na anak at isa pang kamag-anak na kapwa nakaligtas. Lumalabas sa investigasyon na ang naarestong mastermind ay meron daw 13 million pesos na utang sa mag-asawa mula sa nakuha niyang mga beauty products sa kanila.
At yung ating suspect na mastermind ay engaged din sa online products. So kung mawawala yung mag-asawa, siya na yung magiging exclusive distributor. At the same time, eh, mawawala pa rin yung utang niya.
Po ito pong mastermind is inaanak din po nila yung anak ng mag-asawang Lulu na nabiktima. So ibig sabihin magkumare sila, magkakaibigan sila.
Agosto ng taong ito nang magsimula daw maghanap ng gun for hire ang mastermind. Sa halagang 900,000 pesos, nakakontrata siya ng grupong magsasagawa ng pagpatay. Base sa investigasyon ng Police Regional Office 3, organisadong grupo raw ng mga gun for hire ang kinontrata para patayin ang mag-asawang online seller. Nasa 12 kaso ng pagpatay na raw ang kanilang kinasangkutan sa iba't ibang lugar dito sa Central Luzon.
At ang una nga pong instruction niya dito po sa mga gun for hire na ito is pasukin na po yung bahay ng mag-asawang Lulu, kuhanin po yung cheque na talbog na inisyu niya na worth 13 million and then pati po yung dalawang cellphone, kailangan daw po makuha. But unfortunately, based po doon sa revelation po ng gunman, hindi po obra, mahirap.
Na-recover ng mga pulis ang iba't ibang baril, granada, mga damit at helmet na suot ng mga sospek nang isagawa ang pagpatay. Nakuha pati ang motorsiklong kanilang sinakyan. Tumanggi ang mga sospek na magbigay ng pahayag sa media. Sir, parang patas lang po. Baka meron gusto magsalita sa inyo. No comment po ba? Sir?